Masarap pala, masarap, no? Masarap pala inihaw na ito. Masarap.
Sarap. Libre eh.
<laughs> Parang mangiyak-iyak yung <laughs> libre.
Wala na ba kayo ng tax?
Oh, yeah. Salamat po. Welcome to Kamay ni Hesus. Nandito na kami. Nakarating kami dito ng alas 7. Umalis kami ng alas 4. Pero may stopover kami. Tapos ngayon alas 7 nandito kami.
Diyan tayo, dito tayo muna. Muna.
Diyan muna tayo. Akitin muna natin. Ngayon, naitutur tayo ngayon ni Ronron at ni Isabel <laughs> sa Kamay ni Hesus.
Ngayon nga lang kami punta dito.
Ah, ngayon lang ba?
Ay, ng Falcon, no?
<laughs>
Ay, tatlo.
Uso pala eagle dito. Ang dami palang eagle. Ah, anong eagle? Pambansang ebon. <laughs> Bro, di kayo mawala helmet mo? Ron, may napulot ako.
Ano?
Ginto.
Tingin?
RS Motovlog.
<laughs> Oo nga, no?
<laughs> Eh, RS Motovlog. Hindi, baka dito yun eh. Kamay ni Hesus, sir. <laughs>
Gusto mo rin? Sumabog mukha mo.
Iwanan kita.
Tapos tatlo.
Picture ka na sa taas.
Ba't na dalawa?
Picture tayo.
Ayan, nagpipicture na sila dito. Oh, alam ko naman eh. Amin na. Amin na, pipicture ko kayo.
Siya muna daw.
Huwag niyo na kasi kukunin yung camera nyo. <laughs> Ready, 1, 2, 3. Ikaw, Ron. Taga-picture tayo dito eh.
Bawal siya.
1, 2, 3.
Kapalit ako si Mama Mary.
<laughs> Ganda.
Ay, may meeting.
Tara. Hindi na si Jesus, hinihintay na tayo.
<laughs> Hindi pa si Jesus yan.
Nakakainis na yung ano, yung recording.
Madulas.
Patay yung lamok ko. <laughs> Ang tanga naman yung lamok.
Dito na tayo sa bukana ng Kamay ni Jesus. Ito yung unang makikita nyo kapag pumasok kayo ng Kamay ni Jesus. Salamat po.
Ito, totoo yun, ha? Doon, makipagkainan tayo dun, oh.
Panot ka na, doon ka dapat oh.
Oh, Cesar yun.
May bus ba?
<laughs> Ilan pala yun, oh.
The Last Supper, ah.
Oo, pasensya na po kayo. Napadayo kami dito eh, puro ano.
Baliktad kasi yung ano natin. Dapat sa baba tayo para kita natin yung mga santo.
Nagpunta ka na rito, Buk?
Hindi.
O, ba't mo alam?
Nakita niya.
Dito kanina.
Kita niya kanina. Si Rod, hindi mo nakita sa umikot.
Busy ka kasi.
<laughs> Busy ka kasi.
Saan ang gulo natin, no? Kung saan tayo dumaan?
Sige, diretso na tayo. Pakit na tayo ng hagdan doon.
Rekta na.
Ang dami pala dito tao na nakaparking. Ano, nakita na.
Uy, Isabel, mainit, maano, madulas.
Ano,
Kaya ni ano, ni Rodman. Kaya
Uy, Isabel, baka madulas. Loko. Tara na, tara na.
Nakakapag-ibaba sana, malaki.
Uy, 741.
Ah, steps.
Na ano mo ba? Na-search mo?
Yeah.
Tignan natin kung tatama si Rono sa 741.
Ito nga yung Santo Niño Dala, no? Di ba napunta kay Lola Boling, nakarating dito.
Ang daming tao ngayon dito sa ano, Kamay ni Jesus. Oo nga, sarado pa yung gate. Ayan. Ang dami pa naghihintay dito sa labas. May oras pala yung ano na ito. May oras pala. 7:54 na. Baka alas 8 bubuksan ako kaya alas 9. Pero hindi ko pa alam.